Ladies and gentlemen, Assalamualaikum. Marami na po tayong pinagdaanan bilang isang bansa. Sa mahabang kasaysayan ng ating bayan, ilang beses na rin tayong nakipaglaban sa mga dayuhang mananakop. Ngunit ang isa sa pinakamalungkot na yugto sa ating kasaysayan ay ang labanan ng Pilipino laban sa kapwa Pilipino. May ilan sa ating mga kapatid, mga kapwa Pilipino, na dahil sa adhikaing pinaglalabanan, ang napilitan tahakin ang landas na taliwas sa batas na ang layunin ay sila'y protektahan at ipagtanggol. Kaya ngayong araw na ito, muli natin pinatatayunan ang mga at na mas mangingibabaw ang pagkakaisang lahi. Sa diwa ng pagkakaisa at paghilom ng bayan, ang ating pamahalaan sa pamamagitan ng National Amnesty Commission ay magsisimula ng magbibigay ng safe conduct passes sa mga dating rebelde na may kinakaharap na arrest warrant para sa mga kasong may kaugnayan sa kanilang panindigang pampulitika. Ang mga safe conduct passes na ito ay hindi lamang magbibigay ng proteksyon sa mga aplikante ng amnestiya laban sa pagkaaresto, pagkakulong at pag-uusig. Higit sa lahat, ito ay isang paanyaya sa lahat ng rebelde na ihinto ang armadong pakikibaka. Ito ay isang bagong pahina upang makapagsimula muli. Isantabi ang pansariling interes at makiisa sa pagtataguyod sa kaunlaran ng ating bayan. Ang paglagda natin ngayon ng Memorandum Order ay patunay na handa ang inyong pamahalaan na mag-abot ng kamay sa sino mang nagnanais magbalik loob sa batas ng ating lipunan. Alam natin na marami ang nagnanais na mamuhay ng mapayapa at maayos sa batas. Ngunit ang mga kasong naisampa laban sa kanila ay nagiging balakid sa kanilang pagbabago. Marami ang may pag-aalinlangan umuwi sa kanilang mga tahanan at patuloy na nangungulila sa kanilang mga pamilya. Ngayong araw na ito, nais kong iparating sa inyo, bukas po ang aming pinto. Kung taus-puso ang inyong pagbabago, handa ang pamahalaan na makinig, umalalay at sumuporta sa inyong pagbabalik loob. Makakaasa kayo na handa ang National Amnesty Commission na gabayan kayo ng naaayon sa batas at alinsunod sa prosesong makatarungan.
Ang isang matatag na bansa ay lumalaban ng may katwiran para sa kapayapaan. Inaasahan ko ang National Amnesty Commission, ang Office of the Presidential Adviser for Peace, Reconciliation and Unity, at ang Sandatahang Lakas ng Pilipinas, ang Pambansang Kapulisan at ang lahat ng ahensya ng pamahalaan na patuloy ninyong gagampanan ang inyong mga tungkulin na tapat sa larangan ng adhikaing pangkapayapaan. Tiyakin natin na ang mga safe conduct passes na ay kikilalanin natin ng mga lahat ng otoridad. Magsilbi sana tayong tulay sa pagkamit ng kapayapaan at pagpapalakas ng bansa sa pamamagitan ng paghikayat at pag-aalay sa dating mga rebelde nagnanais maging produktibong bahagi ng ating lipunan. Ating itinataguyod ang isang bagong Pilipinas, kung saan ang bawat mamamayan ay namumuhay ng walang takot at may dangal. Ito ang ating pangarap para sa bawat Pilipino. Kaya ang panawagan ko ay gagampanan natin ang ating tungkulin sa bansa. Tulong-tulong tayong itaguyod ang isang bayang nagkakaisa at nagtutulungan sa pag-angat ng bawat Pilipino. Nawat isabuhay natin ang diwa ng pagiging bagong Pilipino. Disiplinado, mahusay, at may pagmamahal sa bayan. Piliin natin ang tamang patungo sa isang mapayapa at maunlad na kinabukasan para sa ating mga anak at sa buong sambayanang Pilipino. Maraming salamat at mabuhay ang bagong Pilipinas.